Ngayon po, marami na naman pong natutunan mga Vice Mayor, mga magagandang ideas na nanggagaling po sa ating mga mahusay na mga Vice Mayor. Nagpapasalamat din po sila sa mainit po pagtanggap ng mga Atimonanin, ng ating pong mga kawani ng mga lokal na pamahalaan, lalo-lalo po sa ating pong Pangulo, kay Pangulong L.A. Ruanto, sapagkat yung pong mga binibigay niya mga ideas ay sadya pong malaking naitutulong po sa amin bilang mga lingkod bayan. Sabi nga po, ang pagtutulungan po ang panalo ay ang bayan.
Maraming napag-usapan ngayong araw, partikular yung ilan sa mga gagawing activities ng Vice Mayors League o yung iba't ibang mga local legislative measures na tumatalakay sa iba't ibang aspeto tulad ng health, education, agriculture, livelihood, infrastructure and tourism, nature and good governance, no, yung healing. Ito ay pinaplano magkaroon ng isang malawakang summit or convention ng mga sanggunian para ito ay matalakay at mabigyang pagkilala at ma-replicate sa iba't ibang mga bayan. Yung liga nabuo para sa kabuuang pagsusulong ng interes ng mga vice mayors. Panawagan lamang natin na tangkilikin yung mga programang nilalatag ng ating administrasyon, despite na malalayo yung pinanggagalingan ng iba, and we would always commend them dahil po nagsasakripisyo sila bagamat malalayo yung mga lugar nila. Seconded by all the members. So our meeting is hereby adjourned.